Pasado alas 8 ng gabi kahapon, July 23, nang makarinig ng malakas na kalabog sa labas ng kanilang bahay ang pamilya nila Ani. Nang kanilang silipin, tumambad na sa kanila ang gabultong lupa na nagsilaglagan mula sa itaas na parte ng kalsada.
Eh, nakita nyo naman, nakuha na yung gilid ng building. Siyempre, pundasyon na yan.
Sa kuwang video naman ng isang netizen, makikita kung paano bumalot ang lupa sa kalsada. Ang ilan sa mga sasakyang nakaparada noon sa labas, kailangan na maiusog papalayo sa gumuhong lupa. Ito yung bahagi ng lupa na gumuho pasado alas 8 ng gabi kahapon sa Barangay Lower Quirino Hill. Makikita sa aking likuran na malapit lamang ito kung saan nakatirik yung barangay hall ng Barangay Lower Quirino Hill. Pero pangamba ngayon ng ilang mga residente, eh kapag magtuloy-tuloy pa ang buhos ng ulan, eh madamay na rin ang ilang bahagi ng riprap na hindi pa gumuguho. Ayon sa barangay, bakanteng lupa at dating taniman ng mga saging ang gumuhong lupa. Katabi lang ito mismo sa kung saan nakatirik ang barangay hall.
Medyo mabigat yung nakapatong na tawag dito, lupa and semento doon sa riprap. Okay naman siya, o hindi naman major yung major issue sa structural integrity yung nag-collapse na part. Although kailangan bantayan kasi syempre pag continuous pa rin yung rain, malaki yung chance na gumuho pa yung ibang part.
Bukod sa pagguho ng lupa, isa rin sa mga naitalang pinsala sa pag-ulang dala ng Bagyong Carina sa Baguio City, ang mga nabuwal na puno at poste ng kuryente. Sa huling tala ng City Disaster Risk Reduction Management Office, mayroon ng naitalang 12 landslide sa lungsod, apat na mga nabuwal na puno, tatlong baradong kanal at walong electrical concerns. Umabot na rin sa higit 200 milimetro ang ibinuhos na ulan simula pa noong Sabado. Inaasahan naman ang pagganda ng panahon sa Biyernes. Samantala, nakahanda naman ang puwersa ng Baguio City sakaling magtuloy-tuloy pa ang malakas na buhos ng ulan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.